Ladies, alam nyo ba na may mga unang nakikita ang lalaki sa inyo na doon sila naa-attract? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Mga unang nakikita ng lalaki sa inyo na agaw pansin sa kanila. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating aalamin. At number one, eto yung ganda ng mukha. Ah, yan talaga ang pinakaunang tinitignan, agaw pansin sa mga boys. Walang ibang titignan yan una, kundi ang iyong mukha. At kapag yan ay nagandahan sa iyo, dyan na po mag-uumpisa ang kaniyang diskarte, ang galawang lalaki. Yan ang mga characteristics ng babae na unang napapansin, nakikita ng lalaki. Reality talaga yan na hindi maaring mawala. At yun ay ang pagkilatis niya, pagtingin niya ng iyong mukha. Kung siya ba ay ma-attract, magugustuhan ba niya ang kanyang nakita. Ganun po yun. So, first attraction, first impressions, mahalaga yan. At yan ay nakabase sa iyong mukha. Okay? So, ayan po ang number one. Number two, ito yung dibdibang usapan. So, ito yung parte na madalas agaw pansin sa mga boys. Ito yung tinatawag sa kanto na puwet ng bata, di ba? Ganon ang tawag sa salitang kanto. So, yan na yung oh, nasa harapan mo, okay? Lalong-lalo na kapag uh, talagang ginalingan mo yung pananamit mo na bagay na bagay at talagang litaw na litaw yung dalawang nag-uumpugang bundok na yan, di ba? Kapag ganoon po ay talaga namang ang mga kalalakihan ay lalaki ang mga mata. Susundan ka ng tingin kapag nakita yung mga nakakaaliw, napakagandang tanawin na iyan, di ba? So talagang yan yung uh, paboritong nakikita ng mga kalalakihan sa inyo. Okay? So literal na agaw pansin yan sa mga boys. Mulat ang mata kapag nakita ang mga ganyang napakagandang tanawin. Promise. Okay? So, kung gusto mong mang-attract, magpapansin sa mga boys, gawin mo ang mga bagay na yan sa magandang paraan. Yung hindi naman sobrang bastusin na kahit litaw yung mga bundok na yan ay meron pa ring respeto at uh, decency sa iyong ginagawa, di ba? Depende na yan sa style ng pananamit mo at yung pagdadala mo sa sarili mo, okay? So, ayan po ang number two.
Number three, ito yung malapagong. Oh, ano ba yun malapagong na yun? Ito yung nasa harap mo, yung nasa baba, yung yun na yun, di ba? Alam mo ba yun? Ang mga kalalakihan, tumitingin talaga yan, nakatingin yan doon. Pasimple lang yan, pero isa yan sa talagang kinikilatis nila. Eh, kung nakita ba nila na iyan ay talagang nakaumbok, yung tulad ng sinabi ko ay malapagong, di ba? Nako, sigurado yan na mawawala yan saglit sa kanyang katinuan, sa kanyang makikita dyan, di ba? Mas nagiging litaw ito kapag yung mga kababaihan ay nagsusuot ng mga yung mga masisikip at yung talagang maninipis na kapag uh, nadikit na dikit sa kanilang katawan, yung kanilang pananamit, talagang litaw na litaw, yung parte na yon na nakaumbok. So, kapag uh, ikaw ay medyo adventurous type, di ba? Gawin mo yan. Walang masama. Ang mga lalaki ay talagang handang-handa silang tumingin sa mga tanawin na magaganda, di po ba? So, ladies, yan po ang number three. Number four, ito yung sa bandang likuran. So, ito na yung literal na wet po, di ba? Yung behind mo, ika nga, alam mo, yung parte na yan ay talagang hinahabol ng tingin ng mga lalaki yan. Ganyan yan eh. Pasimple yan, pero talagang uh, kinikilatis ng maayos, di ba? At kapag ikaw ay biniyayaan ng magandang likuran, nako, siguradong yan ang isa sa nagbibigay sa inyong mga babae ng napakalakas na appeal, okay? Kapag uh, maganda ang hubog ng iyong likuran, sobrang lakas ng appeal ng babae kapag napakaganda ng kanyang likuran. So, ayan po, ang number four. Number five, ito yung balakang. Ito rin yung parte na nagbibigay ng hubog sa katawan ng babae, di ba? Diyan mo makikita kung sexy, kasi diyan mo makikita yung hubog ng babae sa kanyang balakang. Eh kung ang ganda na ng likuran, tapos match na match pa doon sa kanyang balakang, nako, sigurado yan na oozing with appeal, ganon, di ba? So talagang uh, pagmamasdan ka, talagang magnanais sa iyo ang mga lalaki kapag ganyan po, okay? Basta isa yan sa parte na talagang nagbibigay ng pagnanais ng mga lalaki sa babae. Yung balakang mo na yan, okay? Number five.
Number six, ito, ang iyong balat. Kahit eh, anong ganda mo, anong oh, sexy mo, kung yung balat mo ay hindi malinis or pinapabayaan mo, wala rin, di ba? Paano na yan kung ikaw ay uh, dugyot sa katawan mo, nanglilimahid ka na, nanggigitata ka na sa dumi, di ba? Wala naman yatang ganyan. Meron ba? Meron. Pero bihira. Yung iba, hindi naman umaabot sa punto na nanggigitata. Pero minsan, yung singaw, yung amoy, yun na, yung hindi na katanggap-tanggap sa ilong. Okay? So, kalinisan yan. Siyempre, unang-unang nakikita ay yung talagang physical, di ba? At kasama dyan yung balat mo. Hindi naman namin sinasabi na kailangan mong maging maputi. Okay? Kung morena ka, huwag ka nang magpilit magpaputi. Actually, karamihan ng mga lalaki, hindi naman naghahangad yan ng kaputian eh. Hindi, hindi lahat. May ilan, pero majority, hindi big deal sa kanila yung kaputian. Morena ka man, basta maganda ka, maayos ka, malinis ka, attractive ka sa kanilang paningin. Okay? Yung puti na yan, ewan ko kung bakit kayo ay uh, masyadong uh, sobrang uh, na-addict sa kaputian. <laughs> Nakabase yung standards ng beauty nila sa kaputian. Hindi po ganon. Yung iba nga, sa sobrang puti, ay nagmumukha na silang white lady. Saka parang iba na, hindi na normal. Hindi normal tignan eh, di ba? Yung mga sobrang puti-puti na yan. Ewan ko, sa akin, hindi ko masyadong type yung sobrang maputi na takot na takot sa araw. So, merong iba na gusto, meron din iba na ayaw. Gusto nila yung natural na kutis mo, natural na balat mo, natural na kulay mo. Okay? So, ayan po ang number six. Number seven, yung ngiti mo. Hindi talaga mawala yung ngiti na yan kahit saan ka mapunta. Ay talagang isa yan sa panglaban ninyong mga kababaihan para mas pansinin ka, mas magiging attractive ka sa mga kalalakihan. Ngumiti ka lang, sigurado maraming mag-a-approach sa iyo. Maraming maglalakas loob na i-approach ka, makipag-usap sa iyo. Ganyan po. <laughs> Just wear a smile at siguradong marami ang lalapit. Okay? Maa-attract. Yan po ang number seven. So, ayan po ang ilan sa mga agaw pansin sa mga kalalakihan kapag nakikita nila ang mga kababaihan. Okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget, subscribe.